Magandang araw o gabi, ipapakita rito sa videong ito kung paano inayos at tinamnan ang isang matagal ng tigang na lupa. Inumpisahan sa paglilinis ng kapaligiran, inalins ang mga mahahabang damo at mga iba't ibang naghahambalang mga kahoy sa kabuuan ng lupa. Tinamnan ito ng mga mangga at ginawa ng suporta at kinulong ito sa gawang mga hindi na magagamit kakahoy at kawayan para hindi ito ubusin at kainin ng mga ibang hayop lalo na kambing na naglipana sa lugar. Ang mangga ay umuunlad sa mga lugar kung saan ito natutuyo ng hindi bababa sa 4 hanggang 5 buwan. Sa Pilipinas, ang pinakamalaking lugar ng produksyon ay Pangasinan sa Luzon, West at Central Visayas, Davao Region, at Cotabato Province para sa Mindanao. Ang industriya ng mango ng Pilipinas ay sumusuporta sa humigit kumulang 2.5 milyong magsasaka at pamilyang sakahan. Ang mangga ay ang pambansang prutas ng Pilipinas at pinatubo ng humigit kumulang 2.5 milyong maliliit na magsasaka sa mahigit 7 milyong puno ng mangga. Kung ikukumpara sa iba pang pananim na itinanim sa Pilipinas tulad ng palay, mais, niyog at tubo, ang mangga ay isang mataas na halaga ng pananim at nagbibigay ng malaking tulong sa kanayunan at pambansang ekonomiya. Ang mainit at mahalumigmig na lumalagong mga kondisyon na perpekto para sa mga mangga, ay perpekto din para sa mga peste at sakit. Leaf hopper. Ito and isang kalaban sa pagtatanim ng mangga. Sinabi ng isang dalubhasang agriculturist na sa pamamagitan lamang ng iba't ibang pamamaraan ay matagumpay at matatag na makokontrol ng mga magsasaka ang leaf hopper. Ang mga magsasaka ay kailangang gumamit ng isang hanay ng mga tool. Maaari nilang hikayatin ang mga natural na mandaragit na salakayin ang leaf hopper. Maaari silang gumamit ng biological controls at magagawa nila ito kasabay ng paggamit ng insecticide. Kung gagamitin ng mga magsasaka ang lahat ng mga tool na magagamit, haharapin nila ang peste sa isang napapanatiling paraan. Sa ilang panahon lamang ang tinanim na mangga sa sinabing tigang na lupa ay unti-unti nang umuusbong at lalo itong inaalagaan para sa masaganang pamumangga nito pagdating ng tamang panahon. Mga prospect at lakas. Isa. Ang paglaki ng mangga ay naaayon sa mga inisyatiba ng parehong gobyerno at pribadong sektor sa mga tuntunin ng produksyon, pagproseso at suporta sa marketing. Dalawa. Kapag naging produktibo, ang isang 10 hanggang 15 taong gulang na puno ay magbubunga ng humigit kumulang 500 kilo. Tatlo. Mayroong isang angkop na merkado para sa parehong sariwa at naprosesong mangga sa loob at labas ng bansa. Lumalawak ang export market.
4. Ang mga teknolohiya mula sa pagpapalaganap hanggang sa paghawak ng post-harvest ay nasubok, napatunayan at pinagtibay sa buong bansa. 5. Available din ang mga teknolohiya sa pagpoproseso at ang patuloy na pagsisikap ay ginagawa upang bumuo ng mga bagong produkto. 6. Mayroong isang grupo ng mga eksperto sa bansa na maaaring makuha upang magbigay ng teknikal na tulong sa mga nagtatanim ng mangga at mga processor. 7. Ang mga aktibidad sa pananaliksik at pagpapaunlad sa mga umuusbong na peste at sakit ay binibigyang prioridad ng mga kaukulang ahensya ng gobyerno. 8. Pagpapalawak ng malalaking lugar ng produksyon sa Mindanao na malaya sa bagyo. Sana'y nagustuhan nyo ang munting impormasyon galing sa Salupang Muntik ng Makalimutan. Maraming salamat sa panunood. Subscribe, like and share.